Eh, dito na din ako galing nun eh. Kaya dito ko sila inano eh.
Baka minadik lang yung master.
Dito na ako.
Magkakasunod ah.
Eh, tinanong nila ako, master, eh, dito na ako nagpaan dati, pati sa tropa ko. Tuhod ko dati. Ikaw yung Opo, ito, ano ko din sa amin.
Ikaw ba yung taga-pangarap? Improvise na oh. Idol, putol. Sige, bitaw mo.
Ay, basketball?
Opo, dulas siya eh.
Sige, bitaw mo. Sige, lambutan mo lang.
Baka mga panganak ako. Dad, spray.
Eh, gawin mo lang.
Matakot.
Nako.
Yan oh, putol oh. Ito ang pinakamaliwanag na ano. Na magana oh.
Hindi yung para sa De La Costa boy.
Ayun, bumukol na oh.
Bukol nga eh. Kitang-kita na dito. Wala na. Bali.
Bali yung ano na to, tol. Anong gusto nyo? Di, ano na lang natin, i-first aid na lang natin. Huwag to, akin na yung ano.
Ayun oh, kita sa ilalim oh.
Di na pwedeng galawin to. Di na pwedeng galawin yan.
Hiwalay talaga yun.
Di na pwedeng galawin yan.
Yan, may fracture na dati.
Fracture yan. Ako na
May fracture na daw yata dati yan dyan, master eh.
Oo, ayan oh. Hindi na pwedeng galawin to.
Ah, natuluyan.
Fracture na dati. Pero mas maganda, itong ano, kabilang karton. Dalawang karton.
Karton pa daw.
Saka yung bandage.
Wala kang maliit.
Pero huwag kang mangamba. Wala na yan.
Ano, Dad?
Mag-heal pen.
Pag naglaman ulit.
Dad.
Mag-heal yan. Huwag matakot yan.
Dad. Nandito. Ito, ito.
Yung malaki.
Tapos flash na.
Na.
Hinihintay niya rin sumagot.
May. Baka mo yung ano dun oh, pagkarton. Yan.
Very good na to. Sa wakas.
Very good ka ngayong araw.
Ha? Di na, si Kayagi yan eh.
Okay na, sige.
Okay.
Ay, putragis.
Kuya niya yung boy, no? Yung isa.
Ano?
Yung nagdala?
Oo. Marami yan sila. Puro lalaki yung mga yan.
Uy! Huwag mo sabihin.
Itong ginawa natin is first aid lang. Kumbaga, hindi na kayo.
Pero maayos pa po.
Oo.
Stop.
Pantay naman eh. Naka, ano naman, walang kabahan.
Tapang, porkit nakabalot na. Mahawak-hawak pa.
Sige. Wag mo tong paapektuhan kasi ito.
Ano mo lang din.
Yan. Okay? Yan lang.
Anong lagay ng master?
Kaya nga, ano nga? Yan. Ito kasi, putol yan. Putol kasi to. Ngayon, pag kinilos pa natin yon, mas maganda kasi to. Double fracture ka na, di ba?
Pangalawa na yan.
Naulitan na to.
Pangalawa na daw, master.
Tay, ang pinaka-the best na gagawin nyo sa kanya, yan, pinirst aid ko lang para ano, hindi na matabig. Ang pinaka-the best dyan, ipaano nyo. Kung palagi lang siya nababali, nauulitan lang, ipaano nyo na. Ipa-ortho nyo na. Pa-bracean na. Lalagyan ng ano yan, plate.
Oo nga, kaso walang.
Walang ano. Ay, yan na lang. Ganyan na lang.
Ganyan na lang siya.
Hayaan nyo munang gumaling. Sa gitna naman eh. Sa gitna naman. Tsaka hindi siya putol na putol. 3 buwan, totally healed. Balik ka sa ano. Manipis ka kasi tol eh, oh. Ang nipis niya. Kaya easy to, oh, nipis oh. Easy to broke. Eh na ano eh. Kaysa naman, maliit kasi to. Dapat ang ginawa nyo, mas malapad.
Hindi, wala pa kasing pang ano eh.
Okay? Okay na yan. Oh. Yan, ganun mo. Yan. Ang kailangan lang kasi hindi maipit yung pulso mo. Tatanggalin mo yan. Tatanggalin mo yan pag maliligo ka. Yan. Okay? Mas maganda yung ganyan. Huwag niyo igaganon. Marami nang nadali sa ano.
Master, magkano daw?
Hindi na, sige na. Ano muna.
Salamat po.
Thank you, master.
Wala na nga kayong ano, singilin ko pa kayo. Di, bilhin nyo na lang ng bigas. <laughs>
Thank you,
Sige, salamat po.
Okay?
master.
Sige tayo.
Ah.